Good morning, everyone! Hello! Ayan na. Mag-start na po kami ng trabaho ngayon. Ngayon po ang ano namin, yan, start na kami. Back to work for 2 months. Ayan, andito na po kami sa daan, papasok. Ito na naman po. Alam niyo kung anong oras pa lang dito is ano pa lang dito is 7, ano, 7:20. Napakainit na, oh. Grabe ang init na ngayon dito. Maaga pa, eh, napakainit. <laughs> Ayan, andito na po kami sa daan. Malapit na po kami sa Avenues, papunta sa trabaho. So, ngayon, okay-okay pa ang traffic. So, mamaya, super traffic na dito. Pero hindi naman ganun ka-traffic ngayon kasi wala pa mga bata. So, siguro next week, ayan, mag-i-start na po ang traffic dito sa Kuwait. So, napakainit talaga dito. Thank you, guys. Have a nice day. Bye!